Yo, what's up? So, dumating na itong parcel. Okay. Nabili ko ito sa Shoppe. Mi Pad 7. May libre siyang keyboard. Ah, saan ba yun? Ayan oh. Bali 15 ano inabot with the keyboard. So, keyboard. So, buksan na natin. Unbox. So, oops. Kasama na agad yung Mi Pad 7. Ayan o. Yan na agad. Kulay Dolby Vision. Yung keyboard puti. Hindi puti na yung binili ko. Pakita ko yung dumi. So, tingnan natin itong keyboard. Tingnan natin kung maganda. Naka-tape. Tape. Tape. Okay. So, ayan. Ayan o. Tingnan natin. Oops. Parang papel yung plastic niya. May libag na agad. With keyboard. Dalawang klase pala yung keyboard. Ito yung keyboard na walang trackpad. Talagang keyboard lang. Okay, yan yung dikita niya. Xiaomi. Ayan. May manual. Maliit. Wala na siguro ang laman. Keyboard. Pang cover lang. Okay, tingnan natin ito. Tingnan ko lang. Plastic. Nakabalot sa plastic. Ayan. Xiaomi Pad 7 AI Experience 144.
Okay, ayan na. So, tingnan natin kung mabubuhay. Ayaw mabuhay. Sira. Ayun, nabuhay na. So, tingnan natin kung anong kasama. Kasama siyang manual ulit. May charger ba? May kasama siyang charger na 45 watts. Bilog nga lang. Tsaka type A to type C. So, yun. Yan lang ang unbox. Kaya testingin natin mamaya kung maganda. I-install ko lang. Okay? Yeah. So, ito, in-install ko na. Mobile Legends. Okay. Yan o. Ultra, ultra. Okay. So, meron na siya. 7 lang ito. Hindi ito Pro. Okay? So, yun lang. Don't forget to subscribe. Bye.